Hi guys, good morning. <laughs> May aga pa ditong magkalat. Ayun. Oh. 'Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Aga pa dito may takbuhang mangyayari. Sige lang, takbuhan lang kayo. Manood lang ako. Ayoko na magsaway dahil ako na-stress. Diba? Laban kayo dyan. Hindi niya nakita, nandito sa ilalim. Ngayon na. Uy, Jesus. Oh my goodness. Kinabuli niya. Kaya puro gasgas na yung sopa namin. Ah, hinayaan ko na. Ay kung magsaway. Oh, inosente ba yan? Di ba niya mag, ano? Mabuli ka na naman yan. Nandito si Monmon, oh, sa ilalim. Eh. Poink. May, magaling si Monmon eh. Mon, magaling ka no. Good idea mo na. Hindi mo nakita yun, oh, si Monmon, oh. Ako yung gaugtas. Shh! Uy! Yan, nakita niya na. Oh, oh! Yan, ako, grabe ang talon ni Matoni. Si Matoni, bata pa to. Yung isa, <laughs> yun yung matanda, yung maliit. Siya yung ate. Hi, Daddy. We woke up early. <laughs> Tulog yun maaga kasi maaga ang flight. Shout out na kay Daddy, dali. Shout out kay Amy. Shout out sa Tagaluso. Shout out sa bahay.
Hi, Lian and Kate. Tingnan niyo yung dalawa dito, oh. Mon, wag mong pakialaman yan, Mon. Ilayo ko na yung laptop kasi ilang beses na yun namatay. Ginagawa nilang higaan. Sampukan pa kamo aga pa. Alas 5 pa lang. Ay, ako. Parang excited na ako umuwi. <laughs> Wala pa nga. Ito talaga yung iniisip ko. Kaya ko kaya itong dalawa dalhin pa Pinas? Hindi ko man sila buhatin. Ang problema,